So kapag mataas nga ba ang kolesterol, eh, nakakaapekto nga ba sa pagkalalaki? So linawin natin. Okay, K, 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 K. Coach Dave here. Another day, another vlog. Anyway, sige, pasadahan natin yung isang sinabi rin, no, patungkol sa kolesterol, kung saan meron daw siya or sila, meron daw silang pasyente na may erectile dysfunction, no? Or may problema sa ari. Hindi na tinitigasan, no? Yung kanilang pasyente at ang kanilang sinasabi na cause kung bakit hindi na tinitigasan itong si pasyente ay dahil mataas daw ang kanyang cholesterol. So, pasadahan natin, linawin natin as to whether or not I think, eh, yun ba ang rason, no? Kung bakit hindi na siya tinitigasan. Okay? So, yun ang pag-usapan natin dito sa vlog na to. So, sabi nung dalawang doktor, ang cause daw kung bakit di tinitigasan yung pasyente niya or pasyente nila is because mataas daw yung cholesterol. So, kapag mataas nga ba ang cholesterol, eh, nakakaapekto nga ba sa pagkalalaki? So, linawin natin. Yung erectile dysfunction or ED or impotence or yung hindi pagtigas ng tite is not caused by cholesterol itself. So, cholesterol, remember, doon sa sinabi ko sa isang vlog, no? Cholesterol is an essential nutrient sa katawan natin. It's not an essential nutrient na kainin simply because yung liver natin can produce cholesterol. Meaning, importante yung cholesterol sa katawan natin. Kaya nga nagpo-produce yung liver natin ng cholesterol. So it is really not something na dapat iniiwasan. Kasi whether iwasan natin o hindi, magpo-produce ng cholesterol ang liver natin. So cholesterol in itself is not harmful. It is necessary. As a review, as a recap nung nakaraang vlog ko, cholesterol, no? Eh, pundasyon yan sa pag-produce ng mga hormones. Okay? One of which is testosterone hormone. Testosterone hormone is basically the hormone responsible for libido, energy, muscle maintenance, and overall sexual health. Meaning, pag mababa ang testosterone mo, Malamang sa malamang, doon ka magkakaroon ng erectile dysfunction. Malamang sa malamang, doon ka hindi magiging tigasin pag mababa yung testosterone mo. And ano ang precursor? Ano ang foundation para magkaroon ng mataas na testosterone? Cholesterol. So, kung gusto mo magkaroon ng maraming testosterone, which would lead to paninigas ng iyong ari, pagtigas ng iyong ari, pagtigas ng iyong tite, ika nga, then you would want to have testosterone sa katawan mo. And ang precursor nun is, of course, cholesterol. So without cholesterol, you won't have testosterone. So cholesterol is a must. Okay? So without it, then dun ka magiging lambototoy. Then, sabi ko nga doon sa previous vlog natin, cholesterol is essential or is critical for cell membrane integrity, nerve function, hormonal balance, making it indispensable for overall health. So, hindi siya pwede na wala tayong cholesterol. Hindi pwede. So, what is the problem? Cholesterol nga ba yung cause ng paglambot ng pasyente nila? Hindi. Kundi yung sinasabi ko rin or sinabi ko rin doon sa previous vlog natin, oxidized cholesterol. It's not the cholesterol per se ang problema. The problema or the problem is oxidized cholesterol. Yun yung nagko-contribute doon sa atherosclerosis, yung build-up ng plaque sa arteries. Yun yung nagko-contribute doon. Yun yung nagiging rason kung bakit hindi makadaloy yung dugo, no? Nai-impede yung blood flow sa mga arteries natin. Kasama doon, of course, yung arteries sa tite. So kung hindi makadaloy yung dugo ng maayos dahil may atherosclerosis, dahil sa oxidized cholesterol, then hindi titigas yung tite. So that's the problem. So the problem is oxidized cholesterol. Kasi yun yung nag-i-impede ng blood flow, ng good blood flow sa mga arteries natin, kasama dun sa penile artery. Okay? So now, dapat nalinaw na sa inyo kung ano yung difference ng cholesterol at oxidized cholesterol. Cholesterol is not the problem. Oxidized cholesterol is the problem. Okay? Hindi lang sa pagtigas ng titi, but marami pa. But dito sa topic na to, particularly, dun sa pagtigas ng titi. So kung mayroong oxidized cholesterol, that would lead to Atherosclerosis, inhibits the good blood flow, then yun na, hindi titigas. So you need to understand, no? You need to understand kung ano ang cause ng oxidative cholesterol or yung oxidized cholesterol. Ano yung cause niya para maiwasan natin? Merong apat. One, poor lifestyle choices. Smoking, excessive alcohol, chronic stress, di ba? Yan yung number one cause. So, dapat iwasan yung paninigarilyo. Iwasan yung sobrang pagkonsumo ng alcohol. Iwasan kung pwede. As in, zero, mas maganda. Iwasan yung mga stress. Yung mga bashers, trolls, yung mga mema news at kung sino-sino pa dyan sa tabi-tabi na nakaka-stress, iwasan. Para hindi mag-lead sa oxidation ng cholesterol. That's number one. Number two, high blood sugar levels. High blood sugar levels. Di ba? So kapag elevated yung glucose natin, kaya nga pinapaiwas natin kayo sa carb, pag elevated yan, nagko-cause yan ng glycation. Making cholesterol, yung supposedly okay, supposedly good, making it more prone to oxidation. Which of course damages the blood cells, which of course would lead to erectile dysfunction or hindi pagtigas. Number three, processed food and junk foods. Kasi baka sabihin ng iba, eh wag kakain ng meat, egg, seafood kasi baka maka-contribute sa oxidation. Hindi. Hindi. Kasi yung mga essential nutrients na kailangan natin, nandun sa meat, egg, seafood. So hindi natin siya pwedeng iwasan. No, hindi natin siya pwedeng iwasan. Now, ang nagko-contribute doon sa oxidized cholesterol ay yung mga processed food and junk food. Yung mga sandamakmakang preservatives, lalo na yung mga artificial preservatives, yung sandamakmakang trans fats, sandamakmakang excess sugar, particularly yung high corn fructose syrup. No? Etong mga to, yung mga yan, contributes basically to inflammation and oxidation, which basically leads to atherosclerosis, yung hindi good na blood flow, etc. Number four na reason is sedentary lifestyle. Yung nakaupo ka lang buong maghapon. Kaya nga yung mga fitness trainers, they're encouraging us to exercise one way or another. No? Yung lack of physical activity leads to reduced circulation and increase the risk of cholesterol oxidation. So these are the four, no? These are the four things that contributes to oxidized cholesterol, which is the cause ng hindi pagtigas. So basically, hindi yung cholesterol per se ang issue. Okay? It's oxidized cholesterol. Iba yung cholesterol per se, Iba yung oxidized cholesterol. Okay? So, I hope I'm clear. And see you on my next vlog.